Hi guys, this is me, Katawa P H. Yes, you heard that right, Katawa P H. Bago lamang po ako dito at nais ko lang magpakilala sa inyo dahil hindi pa ako kilala ng marami. I think dahil hindi naman ako artista at hindi naman talaga tayo pogi tulad ng mga content ko na pinapakita sa Facebook. Well, hindi tayo katulad ni Rico Yan na talaga namang pogi at talagang sikat. Kaya ginagamit ko lamang siya as content ko. Pero wag na natin gayahin yon kasi at magpakatotoo na tayo sa, sa ating content. Yes, gagawa ako ng sarili kong pangalan at ito yan na yung Katawa P H at para mas malinawan ang aking mga supporters or magiging followers in the future. Well, actually, hindi, hindi ako bago sa mundo ng vlogging dahil since twenty twenty ay nagsimula ako mag-vlog bilang RiCORIANO T V. At ito na nga, ngayong twenty twenty-four ay nag-isip ako kung papalitan ko na ito ng name kasi napakahaba talaga, RiCORIANO T V. Kaya ginawa ko itong Katawa P H. Yes, that's right. At meron itong content na stick to one lang talaga ang ipapakita ko dito. Well, para hindi tayo maiwanan ni YouTube. Yes, this is a YouTube channel na talaga namang hindi talaga pumatok at nakilala sa YouTube since twenty twenty kasi hindi naman talaga ako active sa channel na yon. Well, ang channel na ito ay maiisa lamang niche na ginawa ko. Kaya magiging stick tayo dito. Well, yes, mga nakakatalawang. From the word itself, katawa, katawanan. Nandito ako sa inyo para humingi lamang siyempre ng kaunting tulong. Baka uh, matulungan niyo ako sa pag-grow na ating followers at ng subscribers natin sa YouTube. Siyempre, nagsimula pa lang tayo at wala pa tayo sa one percent ni YouTube. I'm from Romblon at sa tingin ko, ang iba sa inyo ay kilala na ako at iba talaga ay hindi pa. Kaya nagpapakilala ako sa inyo bilang Katawa P H. Well, anyway, sana in the future ay makilala tayo bilang Katawa P H at maging legal as a YouTube vlogger. Pero kahit habang nagsisimula pa lamang siyempre ako, ay meron na rin naman akong thousand subscribers na, naki-, na nakuha sa ating, sa aking YouTube channel. Well, ito lamang ay nakuha ko lang naman ang subscribers na ito sa mga past content ko. Help me guys to grow this channel. Well, hindi pa ako sikat at talaga namang hindi ako, uh, makikita talaga na palagi dyan sa inyong social media account. Hanggang doon lang muna ang pagpakilala ko sa aking YouTube channel kasi this is my first time na humarap ako sa mga sa camera habang nagsasalita at hindi ako sanay sa ganitong, uh, content na nagsasalita sa harapan gamit ang microphone. Well, mahalaga ito bilang isang rule sa aking content as a Katawa P H. So, kailangan sanayin ang sarili na magsalita sa harapan niyo guys. Well, para marami, mag, rumami ating supporters at subscribers sa ating mga social media accounts. At sa tingin ko ay doon lang muna ang aking pagpapakilala kasi parang nahiya pa talaga ako ngayon sa ngayon dahil alam mo na, nagsimula pa lang tayo na maging vlogger at syempre gusto natin maging vlogger, uh, legal, as uh, parang legal na talaga na maging vlogger. Kung mahit natin at least uh, ten thousand subscribers sa YouTube, we can say that I am a real vlogger, vlogger na guys. Well, thank you sa panonood nyo ngayon at kung naabot mo ito, salamat sa iyong suporta at panonood. Thank you. Don't forget to subscribe.